Lakas ng water cannon, hindi man napalubog ang bangka, nagawa namang basagin ang salamin nito. Sugatan din ang apat na tauhan ng UM4 dahil sa mga basag na salamin.
July 12, 2016, nanalo ang Pilipinas sa International Tribunal para patunayan na ang West Philippine Sea ay sariling atin. Pero hanggang ngayon, matindi pa rin ang pagnanais at presensya ng China na kunin at angkinin ang bahagi ng teritoryo ng ating bansa. Malalaking barko ang nagpapatrolya dito at malakas ang loob na sabihin na ang malaking bahagi ng South China Sea ay kanila kahit na pasok ito sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Bakit ganito na lang ang pagpipilit ng China na kunin ang mga teritoryo na kahit hindi naman talaga sa kanila? Ano bang meron sa buong karagatan at hindi ito mabitaw-bitawan ng China? Limang dahilan kung bakit gustong kunin ng China ang buong South China Sea. Yan ang ating aalamin. Number 5, pagpapalawak ng teritoryo. Ang China ang pangalawa sa pinakamalaking bansa sa buong kontinente ng Asya na may sukat na aabot sa 9.6 million square kilometer na halos malapit sa 1/4 ang size nito kumpara sa sukat ng Asya. Ibig sabihin, napakalaki na ng bansang ito pero nagnanais pa rin sila na mapalawak ang kanilang nasasakupan. Sa katunayan, napalaki pa ng China ang kanilang hangganan sa pamamagitan ng paglalagay ng base militar at paggawa ng mga man-made island sa West Philippine Sea. West Philippine Sea ang tawag sa bahagi ng South China Sea na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay 200 nautical miles lamang, meaning hindi natin inaangkin ang buong karagatan sa South China Sea. Hindi gaya ng China na halos 80 to 90% o halos kanila na ang buong karagatan. Mantakin mo maging bahagi ng Recto Bank na malayo na sa China at pasok pa sa EEZ sa ating bansa ay sinasabing kanila pa rin daw? Eh di wow! Number 4, langis. At ang isa sa maaaring makapagpaunlad sa isang bansa ay ang pagdevelop ng mahalagang langis at matatagpuan ito sa bahagi ng West Philippine Sea. Tinatayang aabot sa 11 billion ng langis o Trillion cubic feet na mga natural gas. Kaya ganoon na lamang ang pagnanais ng China na kunin ang bahagi na kahit hindi naman sa kanila ayon sa batas. Maging ang Scarborough Shoal na sinasabing mayaman sa mineral, langis at natural gas ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas na nasa 124 nautical miles na nasa kanlurang bahagi ng Zambales. Pero giit ng China, sila ang may-ari nito na tinawag pa nila ang islang ito na Huangyan Island dahil sila umano ang nakadiskubre ng isla noong Yuan Dynasty. Number 3. Historic Rights. Ayon sa China, kanila ang halos buong karagatan ng South China Sea dahil ito ay bahagi daw ng kanilang kasaysayan. Sa katunayan, naglabas pa sila ng mapa na sinasabing kanila ang buong South China Sea. Ito ang kanilang tinatawag na 9-dash line na naging 10-dash line. Ito ang gawa nilang mapa na sumasakop di umano sa buong South China Sea. Sa mapang ito, kung ano daw ang saklaw ng mga guhit ay pag-aari ng China. Dahil dito, pumalag ang mga bansang nasakop ng 10-dash line. Umalma ang Vietnam, Malaysia, Indonesia, Brunei at Pilipinas. Dahil ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, invalid ang historic claim ng China. Ang gawa-gawang mapa ng China ay walang bisa at hindi sapat na basihan ang kanilang pag-angkin sa mga teritoryong hindi naman talaga sa kanila. Pero ayaw itong tanggapin ng China. Number 2, lamang dagat, isda at iba pa. Nasa atin ang ganap na kapangyarihan sa ating EEZ sa lahat ng mga resources na makukuha sa West Philippine Sea. Ito ang ating sovereign rights. 10% din kasi ng mga isda na makukuha sa mundo ay dito nagmumula. Kung may tumangkang manghimasok o kumuha ng ating resources ay ipinagbabawal ito ng ating saligang batas. Dahil walang bisa ang mapa ng China, kung gayon, wala silang karapatan na manghimasok sa EEZ ng ating bansa. Kaya bawal silang kumuha ng mga likas na yaman, lamang dagat at iba pa. Tapos, sila pa ang malakas ang loob para mangbuli at pagbawalan ang ating mangingisda. Aba, siniswerte. At ang number 1, daan sa kalakalan.
Alam naman natin kung gaano karami at kalakas ang produktong Chino na halos ini-import ng iba't ibang bansa tulad ng Pilipinas. Ang kabuuan ng South China Sea ay isang perpektong daanan o lagusan sa isang kalakalan. Ang mga ruta na mayroon dito ay isang magandang dako sa paghahatid ng kargamento at produktong labas-pasok sa China. Ang South China Sea ay may konektadong lagusan. Sa itaas nito ay makikita ang Taiwan Strait. Sa kanlurang lagusan naman ay ang Indian Ocean na konektado sa Strait of Malacca. At ang ruta naman na nagkokonekta sa Pacific Ocean sa South China Sea ay ang Luzon Strait. Kung makukuha kasi ito ng China ay lalo silang magiging makapangyarihan sa kalakalan at lalong uunlad ang kanilang ekonomiya. Kaya ganoon na lamang ang pagpipilit ng China na makuha ang buong teritoryong ito. Sa patuloy na panggigipit ng China sa West Philippine Sea, ano ba ang dapat nating gawin na hindi umabot sa digmaan? Una, mainam na magkaroon talaga tayo ng strong political will ang ating pamahalaan, ipaglaban ng sariling atin dahil napatunayan naman natin na atin talaga ang West Philippine Sea sa legal na basihan. Ikalawa, patuloy tayong makipag-ugnayan sa mga kaalyadong mga bansa. Hindi basta-basta ang China. Malakas at malaking bansa ito. Imaginein mo ang kaso ng Pilipinas sa China. Yung magkapit-bahay kayo pero sarili mong bakuran at teritoryo ay kinukuha at inaangkin na kanila daw ito. Alam naman ng gobyerno natin na sa atin iyon. Pero hindi tayo makaporma kasi malaki daw ang kalaban at baka magkabakbakan. Kaya kailangan talaga natin ng suporta mula sa ibang mga bansa. At ang ikatlo, maghain ng petisyon ulit sa UNCLOS Tribunal kung kinakailangan upang lalong mapagtibay ang ating legal na basihan. Ikaw, ano sa tingin mo ang pinakamagandang hakbang na dapat gawin ng ating bansa sa isyu ng agawan sa teritoryo? I-komento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!